Ano? Ano? Ay, nasa pinto. Agusan del Sur. Agusan del Sur. Yan po, Dabarkads, ganyan po ako mag-arrange ng parcel. Tapos, ayan, ba, yan po yung pamimigay ko, yung pa-special natin. At saka yan, Dabarkads, uh, sinisecure ko talaga bago ko pinapadala yan. At binabalot ko ng maigi, kinakapalan ko ng uh, karton. Ayan po. Yan po, balag karton natin ay galing sa personal collection yan. Hinihingi ko lang po yan. Ayan po. Ayan po, sinisecure ko talaga yan. At yan po, mga Dabarkads ko mahal. Salamat po pala sa mga umorder kagabi sa, sa live ko, Dabarkads. Ano, medyo napuyat nga lang tayo ng, ng bonggang-bongga. An limang oras tayo nagla-live, Dabarkads, no? Yan po, salamat po ng marami. Sobra ko po kayo na-appreciate po talaga, Dabarkads kong mahal. Yan po, ipapadala po natin yan sa Agusan del Sur. Yan, Agusan del Sur sa, sa Mindanao. Yan, mga lotion po yan, na gluta lotion, uh, one set bundle yan po yan. Yan, salamat po ng maraming maraming bonggang-bongga. Yan, shout out muna po tayo sa lahat ng mga umorder, Dabarkads, sa atin. Si Maring, uh, si Mariko, ayan, umorder po siya kagabi. Si Maring Marian, no? Marian Pineda, taga-Kamba po yan, pero nasa Magalang po siya ngayon. At shout out din po natin si Dabarkads, uh, eto, mga Dabarkads natin, itong mga umorder ng lotion. Ito si Ma'am uh, Eli, Eli sixty-eight eleven yung ano niya eh, account niya. Yan, taga Agusan del Sur, yan si Madam. Yan po, umorder po siya ng isang bundle na gluta lotion. Ayan. Yan, isinisecure ko na po yan, Madam. At saka po, salamat po pala sa mga nagme-message siya sa sa shop ko, Dabarkads. Kapag po umu-order kayo, Dabarkads, maganda po mas uh, mag-chat po kayo sa sa shop ko para po nalalaman ko kung ano po yung mga uh, gusto nyong uh, sabihin sa akin. Yan, Dabarkads, no? Yan po. Shout out din pala kay Sis Jonalyn. Umorder siya ng three set na ba, bundle na mga Avon bra, no? Pipick upin niya na lang daw dito sa bahay ko, sabi niya. Yan po. Ta tapos, shout out din natin si Ma'am Mia Shan. Ano to? Baligtad lahat ng mga pangalan niyo, Madam. Mia Shining. Yan, yan. Sa mga da dabarkads natin. Taga Nueva Ecija, si Ma'am Maymay. Ayan, pa-shout out Ma'am Maymay. Pa-shoutout natin si May, Ma'am Maymay, taga Nueva Ecija. At saka si, uh, pangalan nito, si Ma'am Lor, ano to, Lo, pangalan nito, nakalimutan ko na ba ang Dabarkads, alam niyo, matwist na. Si Ma'am Leia Dinulus, ayan. Taga Laguna, ayan. Shout out natin si Madam, no? Salamat po sa maraming marami at sa mga nag-good vibes at sa mga nag, sa, na mga nag, uh, nag-mine, sa lahat ng mga nag-mine po, Dabarkads, kagabi. Sana po, uh, kunin niyo po yung mga order niyo po dito. Hindi pa po kayo nagche-check out. Nakikita ko po kayo. O, diba? Anjijijil niyo ako. Yan po, sinisecure ko po talaga yung mga parcel nyo, Dabarkads, no? Yan po si Mariko. Ha, yan po, nag-message siya po sa akin at, at umorder po si Mariko. Yan, apat na piraso po yung order niya. Two set po yung in-order niya. Buy one, take one na. Uh, Avon Bravo, Dabarkads. Only two hundred ninety lang po ang inu- kinuha niya, in-order po ni Mariko. Tapos yan po sa mga lahat po ng mga nag-check out kagabi. Salamat po ng bonggang-bongga. Maraming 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 salamat po ng bongga. Yan po, eh, biniblurred ko lang po yung resibo kasi bawal po yan ipakita sa platform natin. Ayan po, sin- pinipicturan ko muna po bago ko pinapadala para po uh, aware po sila kung tama po ba yung papadala kong mga parcel. Yan po pala mga pouch natin sa ano, ay binibili na natin. Dati libre lang yan. Ngayon binibili na po. Kaya sa lahat ng mga mag, magbabalak mag-R T S, sana naman po, makonsensya naman po kayo. Ang dami po nating ginagawa na proseso dyan. Merong mga star, star, merong pang pa-special, may pa-sticker, merong pang pouch, meron po lahat. Binabayaran po namin mga seller yan. Hindi na po, wala na pong libre. Kay Sendong na lang po ang libre. Libre po ang ano. O diba, mababa. Ayan, bumababa ang panty doon sa Sendong, no? Kaya yan, Dabarkads, sa mga umo-order, makakonsensya naman kayo pag N R T S niyo yan, o, diba? Ayan po, sinesend ko muna ng bonggang-bongga. Ayan, tapos i-message ko po sa mga Dabarkads natin. Ayan, nagpapasalamat ako siyempre, Dabarkads, no, sa dami na nagsiseller sa atin, sila umorder. At saka mura yung ating mga mga items. Ito po, um, ito naman bagong suki natin mga Dabarkads kung mahal. Yan, mga bagong suki natin. Yan po yung mga, ang dami nilang, ang dami nag-check out kagabi. Tapos yung iba hindi pa nag-check out kasi yung mga nag-mine, o diba? Ayoko kayo mention, o diba? Baka mamaya. Ayan, ayan po. Ayan po si ma'am. Si ma'am, ano, ang pangalan nito, nakalimutan ko na, o diba, Ulyanin. Ayan po, sinesend na, sinend niya po sa akin yan, screenshot niya, S S D O, diba? Ayan, ayan po madam. Ayan, ang dapat ng mga buyer, re, re, ma, ano talaga sila, uh, responsable po talaga silang mga buyer. Kaya po yan, Dabarkads ko mahal. Salamat po ng maraming maraming bonggang-bongga talaga. Na-appreciate ko kayo yan. Yan po, syempre may pa-special din. Lahat ng mga nagche-check out may pa-special. O diba, nahilo po ba kayo sa video ko? Ako rin, nahilo din ako eh. O diba? Ayan po, Dabarkads. Salamat po ng maraming marami. Ayan po, ganyan ko po pinahalagahan lahat ng mga buyer ko yan. Ayan po, diba? O diba? Tapos i-ano ko pa yan, pipicturean ko pa yan. Gusto ko kasi sinisecure ko yung wala nang ano kasi alam nyo naman, meron di naman lahat ng rider ay uh, nagtatrabaho ng tapat. O diba, mamaya, ma, ma, mamaya inaano nila yan. O diba? Pero hindi naman mm, halos lahat. Mga iba lang. Kaya, ayan po, kasi, ayan po yung mga ano natin, yung mga bra natin, Dabarkads. At saka po para Dabarkads, kapag po mag, uh, magche-check out kayo, ayusin, uh, is, ano nyo po, uh, i-check nyo po yung number nyo tsaka address nyo para po hindi naman po magmukhang syunga yung ating mga rider, no? Siyempre pagod po nila dyan, yung mga gas nila, pabalik-balik. Kaya po pahalagahan natin po yung mga mahal nating mga rider. Yung mga kung may kakilala man kayo mga rider, pahalagahan nyo pag Pasko, bigyan nyo rin po sila. O diba? Pag malimbawa na nahilo-hilo na sila sa kakahanap ng bahay nyo, dapat po pinahalagahan natin ang bawat, uh, bawat kap, kapwa natin, Dabarkads, kapag maganda yung serbisyo nila. Ganyan po, yan po mga Dabarkads natin. Yan po yung waiver natin, binibili din natin yan, Dabarkads, no? Kaya po salamat po sa mga nag-a-appreciate na na umu-order sa atin, Dabarkads, no? Yan po, o diba? Ay ma, may pa-screenshot, screenshot pa more, o diba? Kaya po Dabarkads, salamat po ng maraming marami talagang bonggang-bongga. Ay mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kapag ayaw nyo na, bahala kayo sa buhay nyo, o diba? Yan po, mini-message ko po yung mga Dabarkads natin bago ko po ipadala. Yan, para al- al- alam po nila na legit tayong seller yan. Thank you po sa lahat ng mga nagnanood, watching. Thank you po sa lahat po. Follow and share naman po mga Dabarkads ko mahal.